Ano ba ang Pilipinas bago tumating ang mga Kastila? Marami na ang nagtatanong at marami na ang naku-curious tungkol sa kasaysayan ng Pilipinas bago pa man dumating ang mga Kastila sa ating bansa. Isa ka ba sa mga curious kung ano ang pangalan o tawag sa Pilipinas bago ito naging The Philippines? Ano kaya ang relihiyon ng mga ninuno natin bago tayo nasakop ng mga dayuhan? Sino-sino ang mga sinaunang nalilirahan dito sa ating bansa? Hindi may na hindi mawala-wala sa ilan nating mga kababayan na magtanong tungkol sa kasaysayan ng ating bansa bago pa man ito naging isang Pilipinas. Bago pa man dumating ang mga Kastila noong 1521. Ang mga isla na ngayon ay kilala bilang Pilipinas ay isang kalipunan ng mga magkakahiwalay na kaharian, sultanato, barangay at pamayanan na may kanya-kanyang sistema ng pamumuhay at paniniwala. Noon, wala pang pangkalahatang pangalan para sa buong kapuluan at hindi pa ito itinuturing na isang iisang bansa. Sa halip, ang bawat rehiyon ay isang komunidad na may sabiling pamayanan, rehiyon at kultura. Ang mga pamayanan sa kapuluan ay mga tagapagmana ng mayamang kultura at impluensya mula sa mga kalapit na bansa tulad ng China. Borneo at Malaka na nagbigay daan sa pagsibor ng kalakalan at mga ugnayan sa iba't ibang lupain. Ang pakikipagkalakalan o barter system ay naging tulay upang makapasok sa kapuluan ang mga impluensyang kultural at teknolohiya tulad ng paggamit ng mga porselana, mga metal at maging ang kanilang sistema ng pagsusulat na siyang nagbigay hugi sa pamumuhay ng mga sinaurang Pilipino. Sa loob ng maraming taon bago pa man dumating ang mga kilalang kaharian, naroon na ang mga sinaunang tao tulad ng Homo erectus, Homo sapiens at ang natatanging Homo lojengensis na matagal nang naninirahan sa puluan. Ang labi ng tabon ma na natagpuan sa Tabon Cave sa Palawan ay tinuturing na pinahamatandang ibidensya ng sinaunang tao sa Pilipinas na nagmula pa sa 47,000 taon na ang nakalipas. Subalit, sa pagkakatuklas ng kalyaw man sa kuweba ng kalyaw sa Hagayan, mas napagtanto ng mga siyentipiko na mas maaga pa sa 67,000 taon ang tanda ng sinaunang tao sa Luzon. Ang Homo luzonensis na natagpuan sa parehong lugar ay isang natatanging uri ng sinaunang tao na natuklasan kamakailan lamang at nagbibigay ito ng bagong pananaw sa kasaysayan ng tao sa Timog Silagang Asya. Ang kanilang pamumuhay ay nakasentro sa pangangaso, pagtitipo ng pagkain at paggawa ng mga simpleng kasangkapan mula sa bato na nagpapakita ng kakayahan ng ating mga ninuno na umangkop sa kanilang kapaligiran. Mula sa mga simple at maliliit na pamayanan, unti-unting lubago ang mga sinaunang pamayanan sa mga organisadong komunidad na tinawag na barangay. Ang barangay ang pangunahing unit ng lipunan sa pre na Pilipinas. Nagmula ito sa balangay ang sinaunang bangka ng mga ninuno nating na naging kanilang tahanan sa dagat sa paghahanap ng mga lupain. Ang bawat barangay isang maliit na pamayanang pinamumunuan ng dato, nagsilbing leader mambabatas at huko sa lahat ng aspeto ng buhay ng pamayanan. Sa mga barangay, sentral ang papel ng dato na nagtataglay ng kapangyarihang magtakda ng mga batas at magpatupad ng hustisya. Ang kanyang kapangyarihan ay nagmumula sa kanyang mga katayahan, yaman at impluensya na siyang nagbigay sa kanya ng responsibilidad na pangalagaan na kanyang nasasakupan. Ang pamahalaan sa barangay ay desentralisado, kaya't malaya ang bawat barangay na magpasya para sa sarili nito. Gayunpaman, may mga pagkakataong nagbubuklod-buklod ang ilang barangay upang magtunuan sa kalakalan at tingman at bumubuo ng alyansa para sa mas matibay na depensa. Sa mga ganitong alyansa, nagiging mas mataas ang posisyon na ilang lider na maaaring tawaging raha at lakan sa mas malaking kaharian. Kadalasan ay isang barangay ay binubo ng 30 hanggang 100 pamilya na sama-samang namumuhay at nagtutulungan. Sa kabila ng pagiging maliit, ang barangay ay isang komunidad na may sariling sistema ng pamahalaan at dahil dito, nabuo ang isang malalim na sistema na mga batas at tradisyon na nag pagpapatatag sa pamayanan. Bukod sa pamahalaan, mahalagang aspeto ng buhay ng mga sinaunang Pilipino ang relihiyon. Bago pa man dumating ang Islam at Kristyanismo, ang bawat barangay ay naniniwala sa isang animistikong relihiyon. Para sa kanila, ang kalikasan ay punong-puno ng mga espiritu at nilanang na may kapangyarihang magdala ng swerte o sakuna. Tinatawag nila itong mga anito at diwata na kanilang sinasamba at hinapatahutan. Mayroon ding mga bubaylan o katalunan na itinuturing ng mga spiritual na leader ng barangay. Ang mga babaylan ang nangunguna sa mga seremonya at ritual para sa mga anito at diwata, at sila ang humihingi ng gabay at pabor mula sa mga espirito. Naniniwala mga sinuunang Pilipino na ang mga anito ay may kakayahang impluensyahan ang kanilang buhay, kaya't ang mga ritual tulad ng pag-aalay, pasasalamat at pagingi ng proteksyon ay regular na isinasagawa. Ang mga ritual na ito ay naglalayong makuhang pabor ng mga espirito para sa masaga ng ani, proteksyon mula sa mga kalamidad at gabay sa kanilang pang-araw-araw na pamumuhay. Sa ikatatlong siglo, ang pagdating ng mga magangalakal na muslim mula sa Borneo at Malava ay nagdala ng reliyong Islam sa Pilipinas, patikilaw sa Mindanao at Sulu. Mabilis na humalat ang Islam sa timog ng kapuluan at sa paglipas ng panahon ay naitatag ang mga sultanato, tulad ng sultanato ng Sulu at Maguindanao. Ang pag-usbong ng mga sultanato ay nagbigay daan sa pagkakaroon ng mga maunlad na sentro ng kalakalan sa Mindanao at ang mga pook na ito ay naging mahalagang bahagi ng mga ruta ng kalakalan sa Timog Silanga, Asia. Ang Islam ay hindi lamang nagdala ng bagong pananampalataya kundi nagbigay din ng mas organisadong sistema ng pamahalaan at batas. Sa inanin ng pamumuno ng mga sultan, ang mga pook na ito ay umunlad at ang ipag-ugnayan sa iba't ibang bansa sa kabilang dahon naman ng kapuluan na nanatiling matatag ang mga tradisyonal na paniniwala at mga pamayanang hindi na aabot ng isna. Bago pa ba man dumating ang mga pastila, ang Pilipinas ay binubori ng maraming organisadong kaharian na matatagpuan sa iba't ibang bahagi ng kapuluan. Ang rajinate ng Butuan sa Hilagang Mindanao ay kilala sa kalafalan ng ginto at may malapas na ugnayan sa China. Ang Radionate ng Cebu na pinamuhunuan ni Raha Humabot ay isa sa mga pinakamalaking sentro ng kalakalan sa Visayas at may ugnayan sa mga bansang Malay at China. Sa Luson naman, ang kaharian ng Tundo ay isa sa mga pinakamaunlad na komunidad na may ugnayan sa Ming Dynasty ng China na pinamumunuan ni Lavandula Malapit sa tundo ang kaharian ng Maynila ay isa sa mga kilalang islamikong kaharian sa ilalim ng pamumuno ni Raja Sulaiman na nagkaroon ng malaking papel sa kasaysayan bago pa man dumating ang mga Bastila. Ang bawat isa sa mga hariang ito ay may sariling kultura, paniniwala at batas na nagpapakita ng pagiging maunlad at maimpluensya ng mga pamayanan bago ang pagdating ng mga pananakop. No 1521, dumating ang mga Kastila sa pangungunan ni Ferdinand Magellan. Ang pagdating nila sa Pilipinas ay nagdala ng mga malalaking pagbabago sa kapuluan. Noong 1565, bumalik ang mga Kastila sa pamumuno ni Miguel Lopez de Legazpi at tuluyang nasakop ang Cebu na naging unang kolonya ng Espanya sa Pilipinas. Sa paglipas ng panahon, sumako pa mga Kastila sa iba't ibang bahagi ng Luzon, tabilang ng Tondo at Maynila noong 1571. Sa kabila ng kanilang pagsakop sa maraming kaharian sa Hilaga, hindi nila tuluyang nasakop ang Sultanato ng Sulu at Magindanao. Ang Sultanato ito ay matapang na lumaban sa mga Kastila at nahipag alyansa sa mga karatig bansa tulad ng Brunei at Malaysia upang mapanatili ang kanilang kalayaan. Kahit na hindi nasakop ng Mapastila, ang ilang bahagi ng kapuluan, isinama pa rin ang mga ito sa Pilipinas. Sa ilalim ng kolonyal na prinsipyo ng pagpapalabak ng teritoryo, inangkin ng Mapastila ang buong kapuluan, kabilang na mga lugar na hindi nilagdanap na nasakop. Nang matapos ang pamamahala ng Espanya noong 1898 at ipinasa ang kapuluan sa mga Amerikano, ang lahat ng teritoryong ito ay isinama sa bagong bansa sa ilalim ng mga batas ng Estados Unidos. Dahil dito, Nagkaroon ang Pilipinas ng teritoryong sumasaklaw sa kabuuan ng kapuluan kahit ang mga rehiyong hindi ginap na nasakop ng mga pastila. Ang kasaysayan ng Pilipinas bago dumating ang mga pastila ay isang patunay na mayamang kultura at matatag na pamumuhay ng ating mga ninuno. Ang mga sinaunang sibilisasyon sa kapuluan, ang mga pamayanang may malalim na kaalaman sa kalakalan, may sabiling sistema ng pamalaan at may malalim na spiritualidad. Ang pagdating ng mga Kastila ay nagdala ng mga pagbabago at humubog sa kasaysayan ng ating bansa. Ngunit hindi nito nabura ang katotohanan. Ayo ay may sariling pamana at kasaysayan na nagbigay hugis sa ating kasalukuyang pagkatao. Ang pag-unawa sa ating prekolonyal na kasaysayan ay isang mahalagang hakbang upang mas makilala at maunawa natin ang ating mga ugat at upang ipagmalaki ang mayamang kultura na ating minana mula sa ating 梦啊，你娱乐。